Report mula sa Senado, Sister L.
Alamin natin, Lakay, ang detalye ng report mula kay RH28 Raymond Adpaz. Lakay Raymond.
Sister L at Mayor, nanawagan sina Senador Jinggoy Estrada at Senador Alan Peter Cayetano na isantabi muna ang politika at magkaisa upang mabilis na matugunan ang pangailangan ng ating mga kababayan na biktima ng lindol sa Cebu. Ayon kina Estrada at Cayetano, higit na kailangan ng ating mga kababayan ng agarang tulong sa panahon na ito. Sa oras ng krisis ay ang pagkakaisa ng lahat ang pinakamabisang sandata. Giit ni Cayetano, kailangan ng mamuhunan para sa mas ligtas na infrastruktura at mas maayos na disaster response system. Ang lindol ay paalala na ang Pilipinas ay isa sa mga most disaster-prone countries in the world. Kaya't mahalagang matiyak ng ating mga eskwelahan, ospital at iba pang mahalagang infrastruktura ay matatag kahit dumaan ang mga kalamidad. Una nito, kahapon ay nauna na nagpadala ng pakikiramay at pakikiisa sa mga taga Cebu, sina Senador Lito Lapid, Joel Villanueva, JV Ejercito, Chiz Escudero at Senate President Tito Sotto. Sa katunayan, sa pagsisimula ng sesyon kahapon ay ipinarating ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri ang panalangin at pakikiramay ng Senado sa mga tagalalawigan ng Cebu. Pakinggan natin si Majority Leader Mig Zubiri.
We all share in the grief of the families who have lost their loved ones, from the helpless children to the selfless rescuers. We will help them all in our prayers, Mr. President, and I hope that the Senate as an institution can also assist them through your goodwill, Mr. President. Please know that we are here with you. The Senate is with you as we rebuild your homes, or you rebuild your homes and your communities and your lives. Amping kanunay sa akong mga igsoon sa Cebu.
Si Senate Majority Leader Mig Zubiri. Ito si RH28 Raymond Mayor.
Raymond, wala bang balak pumunta doon sina Senator Chiz, Senator Villanueva at Senator Jinggoy?
Wala pang nagpapaschedule, Mayor, pero malalaman natin dahil sa ngayon medyo abala pa lahat sila doon sa national budget, pero alam natin na meron din yan at yun ang inaantay namin kahapon kung merong i-announce, pero mukhang mag-usap-usap man sila kung paano yung pero ini-expect natin na yung pagkakabanggit kahapon ay the Senate and as an institution, sabi nila, ay tutulong doon sa mga biktima ng kalamidad. Hindi lang yung lindol sa Cebu, pati yung mga taga Masbate na sinalanta naman ng bagyo.
Baka naman na pwedeng mahingi din ng tulong, Raymond. Kamo, total, border naman nila. Mga Discaya, mga sina <laughs> Bryce Hernandez, <laughs> sina Alcantara. <laughs> Baka pwede silang mag-share ng katas ng flood control project kay mabawas-bawasan ng kasalanan.
Flood control.
<laughs>
Pambawi.
Ipadala sa Cebu. <laughs>
<laughs>
Ang problema, Mayor, naka-freeze na eh.
Ah. Ah, nga pala, ano, oo.
Ay, oo nga pala, na-AMLC na nga pala.
Eh, kumilos na yung AMLC.
Mm.
Eh, kung meron man na itatabi, baka hindi na ilalabas yun.
Mhm. Ah, ganun ba yun?
<laughs>
<laughs> Di, baka naman yung mga naipatabi sa mga kamag-anak, sa mga kaibigan, sa mga dami. Ayan, ah.
Eh, sana nga.
<laughs>
Hindi pa na-account yun eh.
Eh, kaya may biruan dito kahapon na, oh, yung mga kumita sa flood control dyan, baka pwede naman tulungan yung mga taga Cebu, yung mga gano'n, may maririnig ka dito, yun ang mga kantsawan dito sa Senate.
Ah.
Pero siyempre, hindi pinaririnig sa mga senador. At baka <laughs> magalit sila.
<laughs> Eh, kanino ipinaparinig?
Eh, nagkakantsawan yung mga empleyado, Mayor.
Ah, ah, ah.
Pero siyempre, alam naman natin kung sinong tinutukoy. Kaya lang, kahit ayaw niyang iparinig sa mga amo nila. <laughs>
Ayan, okay. So, kailan ba, may ipapatawag nga ba? Seryoso ba ang Senado na ipatawag si former Speaker Romualdez at Zaldy Co sa Blue Ribbon, Raymond?
Hindi ko ba matiyak, Mayor, kung malalaman natin kasi nagbigay naman ng announcement o abiso si Senator Ping, pero hindi ko alam kung nag-usap-usap na yung komite at kung kailan ilalabas yung kanilang imbitasyon. Dahil sa ngayon at hanggang next week, parang sa tingin natin na mukhang malabo pang magka-hearing ang Blue Ribbon, baka doon sa panahon ng break para mas maluwag sila, Mayor, dahil talagang hahabulin muna nila yung budget dahil kailangan matapos na hanggang next week.
Ay, oh, budget muna. Aha. Ayan, kasi alam mo na mga kabayan natin, naku, baka magkalimutan. <laughs> Ayan. Baka pagka lumamig na, eh, hindi na maituloy.
<clears throat> Tuloy yan, Mayor.
Okay. Ah, tuloy, ayan. Okay nga Rod, maraming salamat, Raymond.
Mula sa Senado, ito si RH28 Raymond Advance para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Damdaming Bayan.